Billy Boy! Billy, minor ka lang, minor ka lang. Pag konti tao rito, pa-picture tayo. Dami, sige, diretso na, diretso. Doon na lang sa isa, doon sa kanan, pag konti tao. So guys, yun. Nandito na nga tayo sa pangalawa. Oh, dito yan, te. Dito na tayo sa pangalawang bakbakan natin sa kainan. Eh, promote mo naman yung ano mo. Promote mo naman yung pagkain mo. Ito, ano yan?
Kaldereta po, kalderetang baka.
Yung isa.
Tsaka atay po ng manok.
Wow, sarap. Saan sa matatagpuan tong area nyo?
Lakay Elementary Lumban, Laguna po.
Wow, highly recommended to ah. Sige, sige, ayos. Paps, sama ko kayo sa vlog ko ah. <laughs> Yung mga bikers ah. From Tanay.
Vlog. Ano po name mo?
Lloydie Moto Vlog.
Lloydie.
Moto Vlog. Thank you. So yun, magkakaroon tayo ng mga bagong subscriber ngayon. So yun. Eh, ano Billy, ikaw na first bite. <laughs> So yun, de babakbakan uli namin to ah. Nature trip, di ba? From the highway lang. So, tapusin muna namin to. After nito, bakbakan na ulit pauwi, ha? Di ko kaya yan, nangahagis ng buhangin.
Yun, mamaya pagbalik natin doon, oh. Di, pa-picture lang tayo sa may ano, arko ng ano, arko ng Pagsanjan. Diyan oh, diyan lang yun oh. Kaya ito na yung arko. Pa-picture lang tayo rito, tapos balik tayo, punta tayo simbahan. Oo, sinauna to.